Janus, mahal mo ba si Mio? <laughs> Sumagot ka?
Video yan, no?
Mahal mo ba si Mio? Tangina mo.
Tama, hindi. Oh, huwag ganun ang tanong. Kasi tinanong mo na kanina. Mahal ka rin ba ni Mio?
<laughs> Mahal ka rin ba ni Mio?
<laughs> Hindi!
Sino pang ibang mahal mo bukod sa kanya ngayon?
Kaibigan mo.
<laughs>
Nagmahal ko siya. <laughs>
Ay, ang haba, basahin.
Oo.
Ang haba. Nagdadrama ka ba kanina?
Saan? Hindi.
Ba't
Ganun ako, ma.
talaga?
Oo. Ano ba kasi? Before ko nga kayo na-meet eh.
Madrama na talaga buhay mo?
Oo. Oo.
Punta na natin sa M M K. Hindi ba masyadong ganyan yung ano?
Kinatakpan na nga ito. Pag-iirong tato yun.
Bakit mahal mo si Mio? Bakit mo mahal si Mio?
Kasi ano, alaga siya ng bakla. <laughs> Tanga, hindi yung alaga. Ano ba? Ayoko na. Mag-get over na ako tapos tatanong-tanong pa na.
Masaya ka na ba ngayon?
Kasi,
Basta, masaya ka ba ngayon?
hmm, hindi.
Bakit hindi ka masaya?
Walang kasaya-saya eh.
What do you mean by walang kasaya-saya?
Wala. Walang rason.
Hindi pwedeng walang rason. May, may rason para maging masaya ka. May rason para maging malungkot ka. Ang walang kwenta naman ng buhay mo kung walang rason. Lahat, di ba?
May rason, hindi ko alam kung bakit.
Sige, ungkatin natin yung simula.
Oh, sige na, sabihin ko na! <laughs>
Ano, ano? Sabihin mo na.
Eh, corny.
Sige na.
Hindi, wala. Tanga.
Hindi ko lang papakita sa iba eh. Tatago ko sa phone na yun.
Wala nga.
Sige na.
Ouch, ouch. Sige mo.
Sige na. Sabihin mo na.
Kasi, nagmahal kasi ako. <laughs>
Mm.
Malipok siya, no?
Gayahin mo, gayahin mo. Gayahin mo.
Oo.
Sige na, sige na.
Baka inuuto mo ako eh.
Gayahin mo na, kaya, kaya mo naman eh.
Hindi, hindi, dapat hindi ganyan. Oo, masigit pa nga eh. Pero,
Sige na. Tayong dalawa lang eh.
eh, putang ina, yun na nga eh. Tapos, oh, wala na. Nag-stop. Ah, ganun ka.
Eh, hindi pa. twenty-nine hours pa. Gayahin mo siya. Sige na. Gayahin mo siya, mag. Teka, tanggalin natin ito, I guess. Ayun na.
Nag-blink kasi. Oh, by the way, back to our business. Sige na, gayahin mo na si Manny Pacquiao. Please.
Hindi ko mahal.
Sige na.
Huwag naman, ang corny naman ang ginagawa natin.
Tayong dalawa nandito eh. Sige na, sige na, sige na, sige na. Manny, Manny, ikaw naman si Maui Pacquiao. <laughs> Maui Pacquiao. Di ba parang balls talaga. <laughs> Maui Pacquiao. <laughs> Sige na.
Nagduwal ka. <laughs> Ora ka na!
<laughs> Sige na. Sige.
Tatalikod na ako. Ayoko ng ganyan.
Ay, ano.
Ayoko ng ganyan.
Uh, sige na. Sige na.
Ay, iba na lang usapan.
Sige na, gayahin mo lang.
Ano ibang usapan?
Kasi, ano gusto pag-usapan?
Hulaan mo. Pero pag pinilit mo ako, sasabihin ko di.
Pilit, pilit. <laughs> Sige na.
Ano kasi hindi ka naman lasing.
Dating nga, ano, alam mo kasi, alam mo kasi, ano, ano pangalan mo sa ano?
Ah, uh, kaya dapat. Janus.
Jonas. Alam mo, Jonas.
Janold. Ako si Janold.
Sorry, sorry. Alam mo, Janold, pag mahal mo, mahal mo, wala kang magagawa.